Magandang araw muli mga kalabers. For today's video ay may isi-share na naman tayong isang napakagandang gawing natural insecticide repellent para sa mga langgam na talaga namang nakakaapekto sa ating mga pananim. Hindi lang langgam, pati iba na ring mga insekto na siyang nagiging dahilan kung bakit nagkakaroon ng mga langgam sa ating mga pananim. Na kadalasan po natin makikita sa mga pananim kagaya ng po ng mga talong at iba pang mga halaman at mga gulay na tinatanim natin sa ating mga bakuran. Ang paggamit nga ng mga natural at mga organikong mga pataba, insecticides at pesticides may magandang epekto hindi lang sa pananim natin kundi na rin sa ating kapaligiran. So kaya sa video natin ngayon ay ituturo ko sa inyo kung ano ang mas magandang gamit na natural organic fertilizer para malabanan natin ang mga insektong kagaya nito dito lang sa ating mga pananim. Kaya naman wag na nating patagalin pa mga kalalabers. Eto nga, let's go! So yun, balik ang kailangan lang talaga natin mga kalalabers na sangkap ngayon ay ang oregano. At syempre ang isa pang gagamitin natin ay ang kakawate o Madre de Cacao. So itong dalawang sangkap na to ay madalas nyo ito makikita sa aking mga vlog. So yun. So ano nga ba ang mga kailangan natin? Kailangan natin ng lalagyan, basin. Syempre yung spray bottles, embudo o funnel. Syempre yung tubig na gagamitin natin. Salaan mga kalabers. At eto pong tela mga kalabers. Unang gagawin natin, isalita natin sa basin o kung anong yung meron kayong lalagyan, palanggana, itong 1.5 liters ng tubig. So bale ito yung hinanda ko para sa video ngayon. Depende naman yan kung gaano karami yung gagawin yung pang-spray. So next ay pipigain na lang natin, ilalagay na natin itong mga sangkap na oregano. Mga kalabers, wala naman tong specific na concentration or kung gaano karami yung mga sangkap na gagamitin natin, since organic nga man nga po siya or natural, ay wala naman po tayong dapat ipag-alala. So yun, sa step na ito ay kailangan lang na pigain natin ng maigi para makuha natin yung katas ng oregano. So ang oregano kasi mga kalabers ay meron siyang matapang na amoy din talaga. Kung mapapansin nyo, kung maitatry nyo siya ngayon ay ganito yung magiging amoy niya. Para siyang minty, medyo matapang ang amoy talaga. So isa rin tong dahilan kung bakit ayaw siya ng mga langgam. So yun, ilagay naman natin ang kakawate o Madre de Cacao. At piga-pigain din natin kagaya ng ginawa natin sa oregano. Actually, pwede mo rin naman natin siya guys na pagsabayin. So for the purpose of this video ay kailangan ko lang po siyang ipag-isa-isahin yung step natin. Ganun lang yung ginagawa natin. So para makuha natin yung pinakakatas ng Madre de Cacao. Alam ko, alam nyo na itong mga sangkap na ginagamit natin. Very common na ito sa ating mga bakuran. So ito pong Madre de Cacao ay very effective din to na fertilizer, pataba sa ating mga halaman. At the same time, ito ay ginagamit din talagang insecticide o repellent sa ating mga insekto dito sa ating mga halaman. Siya nga pala mga KaLabers, kung if you want to know more about tungkol dito sa ating mga ginagamit kagaya ng kakawate or Madre de Cacao and oregano, meron po tayong mga videos dito sa ating YouTube channel. Please make sure to browse other featured videos natin dito. And huwag na rin kalimutan mga KaLabers, kung bago lang kayo sa ating channel, please like, share, and comment down below. And also, please don't forget to subscribe on our YouTube channel, KaLabers TV. And huwag na rin pong kalimutan i-hit ang notification bell para maging updated kayo sa iba't ibang mga videos natin para sa inyo mga KaLabers. So next na gagawin natin, matapos natin makakuha yung extract nito, ay isasalin na naman natin sa isang lalagyan gamit ang salaan para mahiwalay natin yung mga sapal. So hindi ko na ipakita sa inyo. Yun guys, ito na yung resulta ng ginawa nating extract nitong kakawate at oregano, mga KaLabers. Sunod ay sasalain na naman natin ito gamit nga ang isang malinis na tela para mahiwalay yung mga sapal guys na mga maliliit na pwedeng makabara dun sa spray bottle natin. So yun yung iniiwasan natin na magbara. Baka hindi na natin ulit magamit yung spray bottle kasi yan din yung madalas na nagko-cause ng pagkasira ng ating pang-spray yun mga KaLabers. Eto at makikita nyo guys, yan. So habang sasali natin, makikita nyo yung mga impurities pa rin niya na mga sapal na maliliit. So yun yung tinatanggal natin dito. So ito na yung kanyang extracts na ready na natin isalin nga dito sa lalagyan nating board na pang-spray mga KaLabers. So yun at isasali na nga natin sa ating spray bottle gamit ang imbudo natin mga KaLabers. So yun lang po. O diba napaka-simple lang mga KaLabers ng tutorial na ito o step by step paano gumawa ng isang organic at natural insecticide repellent para sa ating mga langgam. So mamaya pagkatapos natin dito gumawa ay papakita ko rin sa inyo yung applications nito. So syempre ang gagawin natin is i-spray lang din naman natin to dito sa ating mga halaman. So it will serve na also as foliar fertilizer since sprayhan natin yung mga dahon niya na affected ng mga langgam. So yun mga KaLabers, at ready na nga ang ating pang-spray gamit nga itong ginawa natin. Kaya naman tara na, let's go outside. So ito nga mga KaLabers, pinapakita ko sa inyo, bali gabi nga pala ako nag-spray nito. So para makita natin na kahit gabi ay nandun makikita pa rin natin yung mga langgam na naninirahan sa ating mga halaman. Ayan, makikita nyo mga KaLabers. So yun, at inisprayan na nga natin yung ating talong. So ito kasi kadalasan talaga yung nangyayari sa talong natin. Ito yung madalas nangyayari, nagkakaroon ng mga langgam. O ayan, di ba guys, nakikita nyo, napakaraming langgam, lalo dito sa may mga dulo. Kadalasan kasi pag nagkaroon na dyan ng mga stem borer, yung mga uod na nasa dulo, yung siya rin yung mga nagiging dahilan kung bakit nalalanta yung pinakadulo ng ating talong. Ayan yung pinupuntahan din ng mga langgam. So, hinuhuli nila kung saan, saan yun nakatira. At ito yung nagiging dahilan din pag maliliit pa yung mga talong ay yan, hindi na gaanong lumalaki. At isa rin tong concern natin yung langgam pag nandito sa lupa. Yan, nandito sa lupa, aakyat sila ng puno ng talong. Ayan, kahit saan naman, kahit sa sili, pwede rin ito mangyari. Kasi ito po, minsan pinamumugaran talaga ng mga langgam itong lupa. So yun, dapat maganda rin yung ano talaga ng lupa. Meron tayong mga panglaban sa mga langgam kagaya nito. Kaya nga ito ang ginamit natin na oregano at yung kakawate ay dahil ayaw na ayaw nito ng mga langgam yung amoy nila. So ito nga, pwede rin nga din gawin itong ihalo dun sa soil mismo na pagtatanuman natin ng mga gulay or mga halaman natin. So yun nga, at pwede rin naman na talaga natin gamitin to kahit saan pa man ng mga tanim natin para maiwasan po yung iba pang mga insekto, hindi lang po yung langgam na pinupokusan natin. So yun mga kalabers, at sana nga ay nakatulong ang video ito. At sana po ay may natutunan din po kayo sa simpleng tips na to using our organic and natural insecticides or pesticides na available naman po sa ating mga kapaligiran. Instead po of using synthetic or mga chemicals na pwedeng makaapekto sa ating kalusugan. So yun lamang po mga kalabers, and thanks for watching!